Lalakad kami. Kasi summer na. Lalakad na.
Kumakaway ka ba kay Lola? Sino yan? <laughs>
<laughs>
Kinakawayan mo si Lola.
Lolo, baka mabangga ka ha. Ang ganda ng araw. You know, Japan. Yan yung ano yata, Japan.
Ayun o. Tama, nagmo-mow na yung iba. Nakalabas na lahat ng ano nila ng mow.
Bagong bayan mo extension.
Mayaman kung ano na. Ay, oo. Dalawa.
Dalawang bahay?
Yan yung dating ginagawa lang, di ba?
Akala ko Pilipino yung may-ari dyan.
Ngayon, hindi.
Pilipino ba?
Parang. Ha?
<laughs>
Puntahan nga natin tong Steeles.
Pati still hindi man tayo natawagan.
Pati still na contact nila.
<laughs> Lahat na.
Hindi, may hiring receptionist.
Eh, wala nga eh. Ayaw nga.
<laughs> Lahat na daw, kaya. <laughs>
Tapos na naman eh.
Meron ba? Ay!
Hindi nga daw.
Navy to.
Sabi ko sa kanya, ba't mo kasi na-plan?
Oh.
Alam mo sila.
Ganda talaga pag summer. Sa Canada.
Yan yung ano.
Ito yung mga room.
Yan yung ano. Yan yung sa
O, ito yung lilinisan mo.
Ay, kasali pa.
Yan, tsaka yun.
Akala ko. Ito lang yung room.
Hala, hiningal na ako. <laughs> Hingal na ako. Gutom na ako. <laughs> Dapat talaga nakasasakyan ako. <laughs> Tangkas ka. Nga, pagod na si tita.
Tabatchoy kasi.
Hingal na si tita.
Ang dami man din natin lakad sa ano noon, Nova Scotia, di ba?
Oo. Ganda.
Yung lakad dati mataas pa.
Oo.
<laughs>
Ayun na yung last na ano, full.
Eh kasi nandun na tayo sa gitna, titigil pa ba tayo? <laughs> Kahit pasara na siya.
Mare, bilisan niyo paglakad, Mare.
Sold na ah.
Sold. Sunod, sold.
Yung isa din doon sold na.
Jordan Hill.
Eto, hindi for sale. Sayang kuryente mo dyan.
Hindi yung mapalaki.
Oh, proud.
Proud ba?
Dati. Kasi nung pandemic, bakit tayo?
Kala mo high school lang pala dyan.
Bakit ganyan kasi?
<laughs> Ganyan nga sila.
Kasi hindi mo sila lang.
Kapag shampoo. Swerte. Swerte nila.
Ano yung nakatali dyan, oh? Paniki ba yan?
Ano yung panty? <laughs> Panik. Ito ang maganda, oh, laki.
Hoy, dito yung way ng bahay ni ano, ni Madam, di ba?
Oo, dyan.
Sarah?
Ah.
Ito ba yun?
Ay, dito din?
Hindi. Sa Elms yan, sa Elms.
Ah, doon sa kabila. Ang ganda, oh.
Kala ko sinasabi.
Na-appreciate mo yung beauty ng Canada pag summer talaga, oh.
Ah. Oo. Pag summer, hindi naglalakad.
Pag winter, parang ang lungkot.
<laughs> Aray ko.
Maglakad para may cash walk.
<laughs>
I-claim mo yung mga cash walk.
Bakit meron pang balls-balls dun?
Ganda ng bahay nila.
Ang lalaki ng bahay. Pabaliktad. Yun.
Ay, namula na.
Nawala na siya. <laughs> Nawala na yung ano, lechon.
Naya! Yung mukha.
Lechon. <laughs>
<laughs>
Letson! Letson. Ay.
Nagiging
<laughs>
ano to? Akala ko. Laki no? Yung na maganda.
Yung isa sold na din yung isa, oh. Ayun, oh, sold.
Ang laki ng ano nila. Congratulations.
Sold. Tas yung isa doon sold.
Kala ko magna cum laude.
Oo, sa atin may ganyan yung mga bata ko.
Oo, yung mga magna cum laude. Summa cum laude.
Catalina. Sila.
Proud nga sila. Kasi swerte lang sa kanila yung mag-ano talaga palangga. Alam mo na. Ito, ayaw mo yung bahay na yan?
Meron ba silang langka?
Ha?
Nagluluhay lang ka?
Oh. Dito na kami sa park. Ito yung park nila sa Woodstock. Bakit? Napagod ka na, Lainton?
Ito din tulog.
Tulog din si Makoy. Ay, si Makoy, si
Pagka lumabas ako, hindi ako maka, ano sa WhatsApp.
Shoy.
Hindi ka maka?
Ayan, oh, WhatsApp ko.
Kasi lang ko na.
Mag-delete ka, mag-delete. Mag-delete ka ng mga ano.
Sa bahay, nakakaano naman ako. Hindi na nakakapag para makakita siya. Makakita siya ng ano.
Oh, ang sarap dito.
Ano tinuturo mo?
Ano ko
Saan?
You want to ride seesaw?
eh, meron pa nagbubuhos ng tubig.
Swing? Wala palang seesaw dito, swing.
Oh.
Gusto mong maligo doon?
Baby, oh, water, oh, look, oh.
Ligo ka na. Tisoy?
Tingnan mo kung malamig yun.
Ah. May slide ka rin to ta?
Dali, dito tayo. Ala!
Nakakahilo yan.
Hindi, halika, dali.
Hoy! Nahilo ako! <laughs>
Yung mga baby ang naglaro.
Hoy!
Dali, halika dito, te. Dali, sakay ka.
Baka nakakahilo.
Hindi nga.
Ah, nahilo na ako. Ayoko, ayoko.
O, dandan lang yan, ganyan lang eh.
Nakakahilo pala, oo.
Tignan mo sila.
Nakakahilo siya.
Nakakahilo nga. Tignan mo si ano, si Tito.
Parang mga tismosa lang sa ano, oh. Kulang na rin baraha sa gitna.
Nahilo na ata.
O, dandan lang yan, ganyan lang eh.
Nakakahilo pala, oo. Nakakahilo siya.
Nakakahilo nga. Tignan mo si ano, si Tito.
Parang mga tismosa lang sa ano, oh. Kulang na rin baraha sa gitna.
Nahilo na ata.